Yun. Yun, mainit ito.
Ghost Hunter eighteen.
So yun mga kanter, ah, buti na lang talaga na itong ano, ah, lana ng aswang dito na ano natin. Yun, nabilin na roon. So yun. Dito niya ano, dito ta, kanina yung nagtuyok-tuyok ba na kinuha yung pagkain natin. So dalawa pala yung umaatake sa akin kanina, hindi ko na lang namalayan, no. Pero ang pinagtataka ko, isa lang yung nakita natin kanina na biglang tumakbo. Pero yung pag-atake, dalawa, no. Para bang ano, parang, para lang bang, hoy, ano yun? So yun, bahala na yun. Sinipti muna natin yung ano dun. Yun ba, uh, sinisipti natin yung bangkay ng aswang, no? Ano natin, may ano to, hindi na yan mabubuhay, no? Huwag na po kayong mag-alala. Dito natin gawin to, no? Habang ano, habang ano pa tayo. Ah, gawin natin to ng ano, uh, orasyon, no? So ang problema natin, itong flashlight. So yun, saan, saan ito nagpunta? Agay ka. Yun. Kasi kapag dito natin ilagay, hindi maano ba, hindi maklaro. Eh, naku naman. Ang dudugay din. So, ganun na lang, no? So yun mga kanter. Ah. So dito natin subukan, no, yung ano natin. Ito, ito yung lana ng aswang. So ang gawin natin dito, Tingnan natin kung ano yung ano nito. Uh, epekto ito sa kanya. Yun. Yun, mainit ito. La. Yun. Nasa paligid lang. Nainitan siya dito. Oh. Oh, doon banda sa unahan. Itago natin to. Sino? Parang dito sa bandang unahan, no? Nasasaktan talaga siya nito kasi ang init nito. No, ah, ginamitan natin ng orasyon. Pagkatapos sindihan natin para mainitan siya kasi reflect po ito sa kanya. Sumalas niya kasi hawak natin, no? Hawak natin ang kanyang ano, ang kanyang lana. So makukuha pa rin natin 'yun, no? Ito yung gawin natin uh, para masundan natin siya. So ah, patuloy tayo. So yan, tuloy tayo. My goodness talaga to. Saan kaya yung banda, no? Huh. Yun. Nandito lang talaga, sundan lang natin. Yun. Nawala naman. So ganito yun mga kantero. I-off muna natin tong camera na to. No? Siguraduhin natin na masundan natin talaga. No? So yun, sana po maintindihan niyo po, i-off natin tong camera na to. So yun mga kantero, nandito na tayo. Parang baka dinala siya ni Amaya dito mga kantero. Uy! Yun, naka.
Ano yan? Sino? Hala. Ayun na. Binitawan niya rin. Wala. Uy, may dugo. Yun, may dugo. So, ang ibig sabihin nito, gamit nito kasi reflect ito sa katawan niya kung ano yung gawin natin. Eh, yan, ka, may dugo talaga. Saan kaya yan? Mag-reflect kasi ito sa kanya kaya ano, ah, uh, nagkaano din siya, no. So ito, gagawin pa natin to, no. Tulad ng ginagawa natin kanina. So, orasyon na natin to. Yun. Pagkatapos ito, sunugin natin. Magagamit din natin to, no, kapag ano, uh, magagamit din natin to, depende sa paggamit natin, no. Malaki din pulos ito, you know, na may ano sa loob, nakita niyo yun, no? Para bang may liso. So ito siguro yung gamitin nila na para makaano sila ba, you know. Tara, patuloy tayo. Ito, dalhin na natin to. So yun, no, parang dinadala siya dito, malapit kay kaibigan Amaya. Sana kaya yun, no? Ah, dito. Okay. Ah. Huy! Huy! La. Tara! Kika. Ah, yun. Ah, ito iba talaga to, you know. Iba sa kanina, akala ko isa lang. So ito, buhay pa to. Ah. Ah. Ito. Wala lang ano to kasi, you know, uh, chichik ko lang kanina kung pareho ba yung ano niya kasi ma, ano lang, naka-hood siya. At saka iba yung pantalon niya, oh, you know. Iba sa kanina. You know, iba talaga, oh. Ngayon, yun, nandiyan na sa unahan, oh. So, maswerte pa rin tayo. Ang gawin natin dito, eh, ah, wala tayong ibang gawin kundi, yun na naman. Sumusupol pa talaga. Karoon ka. Gahi, gidi ka. Bahala nagtakilid na. Bahala nagtakilid na kamera. Bahala na. Ito.
Hindi ko to masan. Grabe ka, intention mo talaga na ano, ha? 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 Eh! Ah! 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 Yun. Tudas. Ayaw magbago. Kaya, yun na lang po. Patuloy na tayo dun sa ano, kay kaibigang Amaya. Ah! Patuloy na tayo. Ah. Kasi kinakailangan na makauwi tayo kagad, no. Maano lang tayo, hindi lang tayo magdugay dito talaga. No, magdali-dali lang tayo dito. La, sa dito. Diyan ka, so safety na tayo. Tabi, tabi, tabi. Tabi. So, tabi, tabi, tabi. Kaibigang Amaya. Kaibigang Amaya. Kakaibang piyo nito, pero hindi natin yan, ano, hindi natin yan gagalawin, no. Uh, manananghid lang tayo. Tabi, tabi, agira kuha. Agira kuha. Ha? Ah. Ah. Kailangan hindi tayo magkasala. No? So, nandito na tayo mga kanter. Mag-ingat lang talaga tayo kasi gabi tapos uh, tayo lang mag-isa. So, mahirap na. No, kaibigan Amaya, ah, uh, magandang gabi po. Pasensya na po na ginabi itong city, no. Uh, dito na muna tayo ulit magkikita. Ah, asa gina ko ito gibutang sa una kong kamera ba eh. Sin mga kantera, ipasal ko muna yung kamera ko. Kung saan ko nilagay noon. Ah, kanira siguro ni. No? Ah.
Tabi, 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 tabi. Tabi. Eh, ah. Kunin ko muna yung isang ano ko. Isang flashlight ko. Sa bag. Tapos magmontar tayo ng kabutangan talaga. Yung bang uh, sure ba na maliwanag, no? Ana lang siguro, no? So yun. Kaibigan Amaya. Kaibigan Amaya. Kasi nakarating tayo talaga dito, no? So, ano muna natin to. Ah. May kwaknit pa, oh. Tabi, tabi. Meron pa talaga. Di na, di na natin ang disturbuhin yung ano, yung kwaknit. No? Ah. Teka. Okay. Tabi, tabi, tabi. Okay ka. Oh, nabasa pa jud. Alam na ako kasi si, ano, si Sutla, kaya loyal din na yung binili ko. Yun. Kaibigan Amaya. Kaibigan Amaya. Ramson. Ito po para sa inyo.
Ito mas ano to, mas malaki ito kaysa dati, no. Bakit kaya hindi pa sila ano, nagpaparamdam? Kaibigan Amaya? Kaibigan Ramson? Oh. Mm. Yan. Siya rin. Ah. Oh. Kaibigan Amaya, nandito po ba kayo? Yan. Nasaan po si kaibigan Ramson? Yan, may dala ako. Ah. Eh. Ah. Sino? Ah, yan. Ah, sa inyo na po yan, no. Napakadami po yan, no. Kayo na po yung bahala dyan. Ah, sige, antayin ko po ano si kaibigan Ramson. <sighs> Yun, ah. Antayin po natin si kaibigan Ramson, no. Oh my goodness, no. La, yun. Ah, salamat po, no. Ah, dumating na pala siya, no, si kaibigan Ramson. Uy! Na, nawala yung ano. Kaibigan Ramson, ikaw po ba yung kumuha dyan sa isang shop to? La. Ah, so yun. Ah, sige, sige, ano natin ang sabi ko ni kaibigan ah, Amaya at saka kaibigan Ramson na ah, yan na natin to, no. Ah, bilang regalo po sa kanila, eh, dyan lang yung isang ano, flashlight. No, yan mo lang natin yan. Iiwan natin, no? Hayaan muna natin sila na kakain, no. Ah, so yun, bigyan muna natin ng ano, ah, chance po si ano, ah, kaibigan Ramson kasi yan po yung hiling nila, no. Kaya respeto lang po natin, no. Tabi-tabi asar tumpiyo. No, yan. Ah, sobrang saya nila.
Yan, ah, napakasaya nila, no. Ah, pero dito lang tayo, ah, observe lang tayo kasi yan, ayaw na po nila yung magpakita talaga, no, habang kumakain. So at least na natin napansin natin na sobrang saya nila kahit na uh, hindi basta yung pinagdaanan natin kanina. Grabe talaga, no. At least uh, success pa rin. Kung hindi natin nakuha yung lana ng aswang, delikado tayo, no? Bibili tayo ulit para sa kanila kasi sila yung kakain dyan. Kaibigan Amaya, tapos na po ba kayo? Pwede pa ba na ako lalapit doon? Lalapit ako? Ah, so yan, lapit tayo. Hindi na ano. Uy, yan. Ay, hindi na ubos. Ilan lang to? Kaibigan Amaya. Ah, lagyan natin na ito. So ano na lang siguro, no? Ah, kaibigan Ramson, ah, kaibigan Amaya, maraming salamat po ah, at naging masaya kayo sa dinala na ko pong alay, no. Ah, dumaan pa yan sa kuskus balangos talaga kanina, no, kaibigan Amaya.
So yun, ah, salamat po, salamat po at hindi na po ako magtatagal, no. Ah, kayo na po yung bahala dyan, ha? At saka yun, ah, sabi po ni kaibigan, ah, kaibigan Ramson at kaibigan Amaya na lubusan po sila nagpapasalamat po ano, sa dinala nating alay, no? At sa mga viewers din nagpapasalamat din siya kasi hindi po sila nakalimutan, no? Palagi din ano, um, amin na mahal din sila, no? Kaya yun, ah, maraming salamat po, no? At pinapaabot niya po na mag-ingat po tayong lahat, no? Lalo na po talaga sa panahon ngayon. So dyan na lang po yan, ah, kaibigan Amaya at kaibigan Ramson. Ako po hindi na po magtatagal, dyan na lang po yan, ha. Kayo na pong bahala dyan, ha.
So yun, ah, yun, ah, kaibigan Amaya, nalasing na po yata si kaibigan Ramson. So hindi na po ako magano, ha. So yun, tumatawa siya. So yun mga kantero, ah, ito lang po yung dalhin natin, no. At tayo po ay ano na, ah, uuwi na, no. Ah, so yun.
Kaibigan Amaya, ah, hanggang sa huli ano, at salamat po talaga sa mainit na pagtanggap po sa atin. So yun, ah, mga kante, no, ah, hindi na po tayo magtatagal, no. Ah, uwi na po tayo at saka yun, magpapasalamat po tayo sa ah, kaibigan natin, no. Um, nakarating tayo dito at saka isa pa din yung talampasan po natin yung aswang. So kita-kita po tayo sa natin mga upload ng mga video at ano talaga, maraming maraming salamat po talaga sa taga-suporta natin dyan, no. At lubusan po nagpapasalamat din po itong si kaibigang Amaya, kaibigang Ramson, no, kasi maagang pamasko po para sa kanila. So yun.